Hello guys, welcome back again sa ating YouTube channel, no, The Action Man. Una sa lahat, mega love shoutout po sa lahat ng mga Kakampink at sa mga hindi man mga Kakampink. Kung interesado ka sa video ito, patapusin mo na hanggang dulo at huwag niyo nang kalimutan na i-like at i-share ang ating video para malaman naman ilan sa ating mga kababayan na nagtutulog-tulugan sa katotohanan. So muli naman nagbabalik ang nag-iisa niyong host na si The Action Man para magbigay ng komentaryo at reaction sa mga mainit ng issue ng bayan. So ito ho mga ka-action, mga Kakampink, no, may gusto lang ho ako na i-share sa inyo regarding po ito sa banta ng security ho mga ka-action, no. So hotspot na naman po ang Davao del Sur. Oh, ito ho sinasabi natin na mukha yatang sikat yata ang Davao. Di ba? Sikat ang sa Davao sa mga illegal na mga gawain. Di ba? Oh, ito ho mga ka-action. Mga senador naghain ng resolusyon para imbestigahan ang umano'y modus na mga peking birth certificate na umabot ng 1,200. Sus, Diyos mio, marimar. Di ba? Grabe, nakakabahala po ito mga ka-aksyon, no? O ito po, panoorin po natin itong balitang ito.
Naghain na ng resolusyon ng senador para maimbestigahan sa Senado ang irregularidad sa late birth registration system. Kasunod ito ng nadiskubreng 1,200 na mga peking birth certificates sa Davao del Sur. Para kay Senator Sherwin Gatchalian, patunay ito na naaabuso ang late registration sa bansa. Makikipag-ugnayan naman din anya ang mambabatas sa Philippine Statistics Authority o PSA para matukoy ang iba pang lugar na may kaparehong modus.
Well, ang tingin ko dyan dahil akala nila hindi madedetect, hindi makikita dahil malayo na. At kaya hindi mahahalata. Pero nakita natin ngayon na ang dami palang ganitong Alice Guo cases all over the country.
Para kay Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros, malinaw na banta ito sa seguridad ng bansa at kaligtasan ng publiko. Nangako ang mambabatas na patuloy itong bubusisiin sa Senado para matukoy ang mga kasabwat o protektor sa likod ng pagpapalaganap ng peking birth certificates. Naniniwala naman si Senate President Francis Chiz Escudero na dapat imbestigahan ng National Bureau of Investigation ang issue. Anya, hindi lang si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ang una't huling mamemeke ng birth certificate. Ikinaalarma rin ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ang issue at nanawagan ng isang komprehensibong investigasyon.
Oh, yun ho mga ka-action, mga Kakampink, no? Totoo po yan. Banta po yan sa ating seguridad ng mga Pilipino. At totoo po yun. Baka hindi lang si Mayor Alice Guo, no? Baka hindi lang si Mayor Alice Guo ang naging opisyal na peke na Pinoy. Di ba? Kaya marapat lamang talaga na tututukan po ang mga ganitong senaryo, di ba? Isipin mo yan ha, 1,200 peke na birth certificate. O ano na nangyayari sa Davao? Di ba? Ano nang nangyayari? Akala ko ba napaka-stricto ng Davao? Akala ko ba matitinik ang mga opisyal ng Davao? Pero bakit nalulusutan ho kayo dyan? Di ba? Eh baka hindi lang ito si Mayor Alice Guo ang nagkaroon ng pagkakataon na maging opisyal, maging leader ng ating bansa. Baka may iba pa dyan. Di ba? Oh. Kaya marapat lamang yan na tututukan ng ating gobyerno. Di ba? Kasi hindi na po ito mga ka-action maganda ang nangyayari, no? Biruin nyo ha. Nagkaroon tayo ng opisyales, nagkaroon tayo ng mayor, di ba? Na hindi totoong Pilipino, di ba? So ibig sabihin, may ano talaga, may Pinoy talaga na kasabwat dito o nagpoprotekta dito, di ba? Sa mga ganitong senaryo. Isipin mo ha, nakalusot ang 1,000 na peke na birth certificate, 1,200. Saan ka pa? At sa Davao pa nangyari na kung saan napaka-stricto daw ha, napaka-stricto ng Davao. Di ba? O ano na nangyayari? Ano naman ang masasabi ninyo dito? Mga Dabawenyo na mga leader dyan namin na minamahal sa Davao. Ano naman ang palusot nyo dito? Di ba? Grabe, no? <clears throat> Mismo Pinoy talaga, basta pera na ang gumalaw, walang imposible. Di ba? Pero ang buong akala nila, eh, sila lang ang mapapahiya kung sakaling malaman kung sino ang nasa likod nito. Hindi lang po kayo ang mapapahiya kung hindi ang buong Pilipinas. Di ba? Dahil baka balang araw mabansagan tayo na mabilis lang tayo tapalan. O anong klaseng tapal yan? Alam nyo na yung ibig ko sabihin na mabilis tayong tapalan ang iilan sa atin ng mga Pinoy. Di ba? Kaya masaklap pa dito at masakit at nakakalungkot. Eh kung malaman, eh mga opisyal din pala ng gobyerno ang may mga ano nito. Di ba? Di ba nakakalungkot? Oh, marapat lamang yan. At salamat naman kay Chiz Escudero na hindi kayo humahadlang sa mga magagandang mangyayari at magagandang iimbestigahan na dapat tutukan nyo. Di ba? Kaya sana maging tuloy-tuloy ka. Di ba? Oh, wag sanang lumihis ang landas mo, Senate President Chiz Escudero.
Di ba? At maraming salamat din po sa malasakit ni Senadora Risa Hontiveros na hindi ho siya nagpapabaya sa kanyang trabaho. Kapag malaman niya na parang may anomalya at hindi maganda, eh talagang tinututukan po ni Senadora Risa. Kaya mabuhay ho kayo, Senadora Risa. Oh. Maging sa mga nag-ano ho dito, kay Gatchalian, kay Koko Pimentel, thank you po din sa inyo. Di ba? Sana lahat ng senador magkakaisa. Di ba? Magkakaisa tungkol dito sa issue na ito. Di ba? Kasi ang Kongreso halos nagkakaisa ho sila eh. Kaya mabilis po nila maano talaga ang resource person dahil nagkakaisa ho sila. Wala nang hadlang-hadlang pa. Di ba? Kaya sana maging ganun din ang lahat ng senador. Magkaisa. Di ba? Kasi iba na po yan eh. Di ba? Ano na po yan. Nakaka-insulto na po yan at nakakahiya po yan sa bansa natin. Na mabilis tayo mapasok-pasok. Di ba? Biruin nyo ha. Hirap na hirap ang mga Pinoy pumunta ng ibang bansa. Pero ang ibang banyaga, napakabilis lang po pala pumasok dito. Dahil din yan sa mga nagpoprotekta, kung sino man itong mga nagprotekta dito ng mga walang hiya na ito. Di ba? So yun lang ho, mga ka-aksyon, gin-share ko lang ho sa inyo. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.
Beautiful.